Huwag kang mag-alala, Mami, dahil nandito ako kay Daddy Frankie. Nandito ako sa custody ni Daddy Frankie. Ano ako dito? Walang problema dahil kumakain naman ako. Natutulog kumakain, no? Pinapag pinapagamot ako ni Daddy Frankie, Mami. Walang problema dahil nandito ako sa custody niya.
Baka may tao, wala lang ilaw.
Wala tao siguro yan. Baka nasa Dagupan si Mami, oh, kasi buntis yung anak niyang isa, eh. Ako sa Panginoong Diyos and God with the sign of cross. Oh. Hindi ako nag-alala sa katawan ko na hindi niya ako ipahamak ko. Walang ganun sa Biblia ng mga Katoliko.
Magandang gabi po. Saan po bahay ni ano po? Ni, ni Nanay Liberty po?
Bakit? Ang bilang pagreklamo ya ka no sina mami sa ang bilang pagreklamo ya kita sa naman ka ang gaon akong kunte.
Mm.
Ah.
Walang walang masama.
Oo, walang masama naman, oh. Oh, kasi naman masama nin ang gaon ra tikong ko, mampakanan ra ko tan ipagwa yung ngipon ko. Oh, ipaandara ko. Oh.
Anak niyo po si ano, si Ate Maricel? Anak niyo po?
Paano ay? Oo. Maricel, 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 Maricel.
Kasi po ate, kausapin niyo na lang po ate. Ah. Andito yung anak.
Oo, oh, nin misasaot ya ta kasi naman tagaon mo yung tuka kong ko, mantulungan ako tamo nin. Kaya mapaayos sa ngipon. Kita tamo pa ira so.
Ayan si nanay. Mag-hi ka na, mag-hi ka na.
Pinapasikat na po.
Hindi ka nin mag-alala, magan. Hindi ka mag-alala ta ipagwaray ngipon ko, nabayadan niya na dentes. Hindi ka nin magreklamo sa pulis kasi ang gauran do ka kung ko.
Ah, luno sini kalau mo wanin pa ina.
Oh.
Sakitin raya.
Da ipagwa ya ngipon, ngipon, site. Ipapustiso na yan ni Daddy Frankie. Igawon raya kanya iti ako ya po.
Karga ko anak amin. O das.
Ipagwa ya ngipon, wang ko. Pag ang mag-alala, wag kang puli, pumunta ng police station. Ka, wala ka dapat ireklamo. Oh. Pinapakain nila ako dito. Tamang kain ko pati tulog ko. Sa, sa Sabado pa ako uwi.
Ko kumangkarga. Nangara lima bari-barita ng tite.
Kamo at si asawa kamo, nakaalalay sa kanya kamo ta.
Alam po namin doon, nakaungoko ng bagong dadating po na para maipagamot. Kaya nung na mga ilang beses, binalikan po ni nila Daddy Frankie, nakausap po yung kasama, sumama naman siya para
<laughs> Nag-alala yata mo at tataman si inun ina namat mag-alala o tas bigla akong nakasa sa palengke, bigla ako na rimuran sa ban, nag-alala yata mo yun.
sa loob. Na, pinapagamot na po siya. Kasi po po, di ba sa kanya kasama po kasi
Yung ngipin, ngipin kamo ate. Ipapustiso ni Daddy Frank kamo.
kami po, naipagamot po daw.
Kasi laging sumasakit ang ngipin, mga pangal, bukbok.
Hindi naman po sila pinapabayaan doon kasi may nag-aalaga po sa kanya.
Nag-ano lang ako, nag-alala lang ako nanin dahil ako bakit hindi pinaalam sa Ako sa bahay, ako.
<laughs> Oo. Wala kayo dapat sa reklamo.
Hindi nakakatakot yung kapatid ko, buntis pa lang.
Kasi, kwan, ang masama yung ginawa ng babae sa Bulacan.
Tapos hindi naman ako.
Oh, nagsusunog yan ang anak niya, oh. Oh, hindi walang masama doon sa ano.
Sinanay ko, sa pag-usap eh, dito lang ako noy.
Sasayaw ka lang naman, oh. Walang masamang sumayaw, masama yung malunod ka.
Hindi ako maalis ng bahay.
Oh.
Hindi namin alam kung saan yung bahay mo, kaya nung time na yan, dito ko napuntahan.
Nag-alala lang ako naning, manay naman, no. Tapos siyempre inakay na on.
Ito ang bahay ko dahil hindi ko to bahay.
Bahay ng anak niya.
Kaya hindi niya masabi, bahay ng anak ko ito, Neng.
Oh.
Ah.
Wala akong bahay, nag-iba na. Yung bahay ko, may kumakalang ng baboy.
Ba, ay ba?
Ayan, yung talang ng baboy.
Ano? Naiba sin isa rin naging boyfriend ko ko tulong sa rano, duwang ko, min taga
Maraming salamat, Neng, ah. Pinatulungan ko dahil nakiusap ako.
Ah.
Manila, min taga Alaminos, no, antaw.
Salamat iyan sa akin.
So, hindi naman po siya pinapabayaan doon na dinala namin doon sa,
Balo kay kung pamuor anak ko kay dukatam.
Oo.
Abo minsan si sa taga Bulacan yung pino.
dinala po nila sa pagamutan kapon. Kaya ang pag namin, ang pakiusap lang po niya, i-stop daw po yung pag-altagan ng pulis.
Nakit ni tamo kaning asawa na ning kaaluyo ng babaen ka ergo na tamo pa. Ginaw nakit ni Niki Wantaw ya ket ya. Say imo na nakano ni pati nakano pati anak na kano binusbusan na kano gasolina sa sobrang silo.
Ay, nila yung pag-record ko po doon kasi hindi naman po kinidnap to.
So nakit na tamo ni ning kaergo si asawa na nangimo niya ng tamporo.
Pumunta naman ako doon para anak, magpatulong na pahanapin siya.
Makitid na utak. Sito pasiwan ran amo mas anakom.
Saka hindi naman po kinidnap. Baka kasi ano, yan kasi ang sabi ng kinidnap.
Makitid ang utak pag gano'n, no? Hindi katulad ko ng utak ko ay hindi makitid, malakas ang loob.
Kaya, hindi, hindi po sila matutulog hanggat hindi po kayo mapuntahan dito. Kaya pumunta po kami doon kahit maulan, basang-basa na nga kami po.
Oo, akala ko kung sino yung nakatutok na. Bakit ako kahapon, hinanap ko na siya.
Okay, wala anong problema ta, ano? Wala naman ako make-up, oh.
Sabi ko, makatulog ko.
Simple lang ang mukha ko ngayon, oh.
Bakit ko yung kilalero? Hmm, kita mo, ang balaki na naman ni Barita.
Sitaw na mo ta kasalanan ko sa kiko pinatanid daw kumuyo.
Kasalanan na naman ah. Nakusot ko na akin.
Bala, hindi ka mo mag-alala, huwag kayong mag-alala, nandito ako sa custody ni Daddy Frankie.
Nakusot ko.
Binapa, kumakain ako dito. Kasi, gagawin yung ngipin, mami.
Tapos ka naman ah, dapat
Ipagawa yung ngipin ni Daddy Frankie.
Barita na naman
Ipapusti, sinabi ko kay Auntie Usyang na sama muna ako sa ano, kay Daddy Frankie dahil ipagawa yung ngipin.
lang
Mga isang linggo ako doon, kako.
Mabait naman po yan si Dad. Lahat po yung tinutulong daan.
Mami dito kay Daddy Frankie dahil siya ang gumagastos sa ngipin ko. Kasi laging sumasakit talaga, bumibili ako ng gamot sa parmasya. Nauubos na ang kita ko sa Dolphinal palagi.
Hindi na kasama yung mama ko ano sa pulis.
Gamot.
Wala dahil.
Patay na din yung asawa niya eh. Hindi.
Alawang-alawa ko sa kanya.
Ano, nag-alala lang siya, oh.
Po.
Nag-aalala lang dahil ganyan nga, hindi ako nagpaalam na sumakay sa van. Pero sabihin ko dito na, huwag kang mag-alala, taano, ipapagawa nila yung ngipin ko.
Ano kasama?
Pag uwi ko, nakapustiso na ito.
Hindi po, bukas na lang po. Baka bukas hindi na maulan. Maganda kung ano.
Oo, ah.
At least, nakausap na po namin kayo.
Saka pakisabi na lang sa
Pati pulis ka't madawit at nin, maninin bagay, sintawa na mo to.
Mas maganda kasi kung ano, kung makasama, makatulong.
Gusto kong tulungan siya.
Ano po?
Gusto ko talaga dahil siyempre, yung mga anak niya, kawawa.
<laughs> Wala na mga alis ko, kaalis ka bukod mo.
At pinabayaan ng asawa nga. Ah, yung asawa ko, alam niyo na ah.
Hmm, ano sabi?
Balita, balita. Talagang hindi nila kinidnap talaga. Talagang kinuha nila para makuha. Sa nagpapalpang kinidnap.
Na ikatawan at siya na kami anak ko.
Yun po.
Special na po, huwag saan. Ano ba, kausap ko na nakita ko na yung anak ko na Panatag na ako, makakain na ako.
Yun po. Okay naman po.
Ah, kasi ko lang kanina, pumunta ako sa police station, hindi pa ako lang ng kalian. Mag-almusal lang ako. Oo, oo, mag-almusal lang talaga ako. Oo, ah, mag-almusal lang ako. Ayan, sa akin. Hindi ko na ng kalian. Hindi pa ako naghapunan. Sa alala ko sa kanya. Oo.
<laughs>
Ano sabi sa'yo?
Ba't ako mag-alala eh?
Kasan talaga ate?
May tiwala ko sa Panginoong Diyos and God with the sign of cross.
Pumunta ako sa alas oh, yeah.
Oh. Hindi ako nag-alala sa katawan ko na hindi niya ako ipahamak ko. Walang ganun sa Biblia ng mga Katoliko.
Walang nagsabi sa akin.
<laughs> Hindi ako nag-alala, walang mangyaring masama sa akin dito.
Kaya ay, alala, alala ko. Ganito po nangyari ko.
Oh. <laughs> Patakarang musay ko yan eh, alam ko eh.
Kasama mo yung pulos. Ngayon, ang nangyari, pupunta daw sa birthday ko nito, Leona ng Mareng.
Siyempre ina yan eh. Siyempre kausapin ko, ta ina nga eh. Nag-alala lang siya dahil anak niya nga ako. Ang mali ko naman doon, umalis ako na walang paalam pero walang kabagay-bagay.
Ang nangyari, kumuha ko ng sindikato.
Paano pa sa pulis yung Diyos.
So, ilibing sabi ko yung anak, kung hindi na, ay, wala ko naroon sa pulido na liwanan ko.
Bakit ganun no? Ano, ang kaysama ko para sa natakbo ang gilid ng utak kung gano'n no.
At hindi na kami nagdemanda hanggang sa yung nangyari sa kanya, yung
Ngipin, ngipin lang pala eh. Bakit pa pupunta kayo ng pulis oh?
yung tao amin, inin sa'yo, nangyari ko na nin, uh, sinaksak, pinatay, tinapon sa ilog. Di ba min video na ito ni Montao? Sinaksak, ay nilog, sinaksak, pinatay, tinapon sa ilog, palutang-lutang. Ito ako yung nagkapobya. Anta na main, buhay naman siya. Sa awa ng Panginoon, buhay naman siya.
Por Diyos.
Kasi may Facebook noon eh, na palutang-lutang nga. Ali, ay, talagang umiyak na kami ata. Akala ko talaga napatay na siya. Ay, mabuti na buhay siya hanggang ngayon. Kaya may phobia nawala siya, may phobia na ako.
Ano man ako riripin ng lalaki oh.
Siya,
Talagang matatakot.
Hindi ako nirep.
ikaw nga.
Ginusto ko yon dahil kwan
Mga
<laughs>
na.
ano ah,
Kwanto, ganun lang naman eh. Hindi naman masyadong ano yung nangyari sa amin. Nakahubad lang yung lalaki doon sa gilid oh.
Sana nakabad.
Wala namang, oo.
ano, yun ang Facebook noon na, ayun nga, pinatay, tinapon sa ilog.
Nagbapo ng gato, no?
Tulungan mi ay tulungan mi si anak mo yo sa abot min nakakaya me.
Oo, oh, kanya nin, aburito maong, kaikoy na nakapanganaan, nin, inenta,
<laughs> Kaya nagkakaganyan yung matanda eh. Hindi na daw nakadali anak niya ako eh.
Ah.
aburito ko pangluli no.
Oo.
Di bali ang di bali ante ta ano?
Ang kitray ko rin ang ko ng loko intawang ko.
Sitaw si lalaki dito, nakalus,
Nasa
Namat dapat tayo namat minakapitan na.
nakahubad niya patamo sa kwarto.
Ati
Kasama ng
oh, nasa
bali nung ta, ano yung ni makit ma?
yadi kumi. Wala man nangyari sa aming masama. Walang masama doon na mak-
nasa mabuting kam.
Ano nanood? Ah, anak ka.
Madaming damit na binili. Kaso ayaw niya isuot.
Oh.
Ang daming binili, mahigit tatlong libo yung binili kanina na damit niya, kaso ayaw niya isuot.
Oo, ayaw talagang isuot. Pag may manggas, yari, ayaw niyang isuot. Ang gusto niya, ganyan lang. Hindi nga akong mag-explain nung, uh, ma-explain ko yung kalupukot ko ni nanay mo.
Saka ano, Nay, hin- hindi siya, hindi siya sumusunod sa amin kasi yun nga, depressed, saka yung sakit niya.
Oo, oo.
Kaya maigi nito, kailangan kailangan siyang ano, mapagam, napagamot na namin.
Depressed sa asawa na wanin.
So na, may gamot na. Sana makuha siya sa gamot para gumaling.
Oo, sa sapay na ugkumunong.
Kaya sab, sabi ng doktor, monitor nyo diyan sa bahay nyo kasi out outpatient outpatient siya.
Oh, nalagyan niya Hmm. Kasi nung ganito na ah halos hindi ako makaisip ng ah, ma- maayos dahil nga doon sa nangyari nga sa kanya noon na yung pinisbok na sina nirip siya, sinaksak, pinatay, tinapon sa may ilog.
Hmm.
Yun doon ako nagkapobya nung kunan si taon ah naikalat siya itaw nin video.
Ah. Hmm.
Dulpin nakabasa.
Pero hindi hindi pala siya.
Pag-asawa mi no talagang natiya. Kat kainamot piman. No kay uh, binukor yata mo an. Tanda mo na ah. Taminod na matnin sarin-saray inin. Ah, uh, wanin na din tawo. Mm.
Opo.
Oh, inyon.
Yan po, kasi nag-alala din po kami dito para wala pong agam-agam ang lahat po.
Oh, oh.
Maging klaro po ang lahat at na ginagawa po namin ng Daddy Frankie po, yung para sa anak niya po, yung kabubuti niya para gumaling.
Mm. Oh. Oh, no, oo. Mm. Paano bala? Si kamoy na dumalan itaw?
Ay, Kira, hindi po nila i-honor po yon. Kailangan, kailangan po ang present niya po.
Ah, Ang samputa mo.
Opo. Kailangan po natin i, ano po, i-klaro muna.
Puta mo. Oh.
Tapos,
Ano kaya kung tawagan ko na lang si Sir?
ay, may, may contact po ba kaya sa kanya?
Wa. Oh, tinawagan ako kaya de, maganong, magan.
O, sige po, pwede rin po para marinig namin.
Sana po yung wala. Neng kita na kay andap ng tiwa na neng ikan. Uh, ito makabasa ning ka talagang pagtandog lang.
Ito, anda P N P po.
Uh,
May load po kayo, Nay?
oh, main. Oh, meron.
Ayun po, tawagan niyo na po. I-loudspeaker niyo na lang po para marinig.
Sabihin niyo, nakausap niya ng anak nila.
Good morning po, Dad.
Diba, kapit dangke. Ay. Di, di, pinapalayo. Ay, hello. Hil, Oh, hello, hello sir. Ako po yung pumunta dyan sa inyo kanina. Dahil ako po ang anak ko. Oh, kasi, oh, oh, opo sir. Ano sir, kinausap na po ako ng itong si, ano, si uh, Sir Franco at saka yung kamag-anak namin sa Sablek. Anak ni Ate Isang. Mm. Andi bali, andi bali sir, ta ano, ah, nandoon naman siya sa kanila, maganda ang kalagayan niya, hindi po, nung, kasi po, ah, doon po ako, opo sir, oh, kasi sir noon, nung may naipasbook siya na nire, sinaksak, pinatay, tinapon sa may ilog, doon po ako nagkapobya noon sa Facebook na yon na pinatay, pinat, oo, oo, opo, opo sir, andi bali na sir, oo, okay na sir, oo, magpasalamat po ako sa kanila dahil oo, pinagamot daw siya. Opo, opo. Okay na sir, thank you sir, oo, oo, bye-bye na sir. Andi bali na ning, andi bali na. Ang ate isang taon siya.
Sabi niya na lang po.
Sige, Nay. Salamat. At least ma makatulog na kami ng ano, ng maayos.
Oh, salamat din no. Oh, salamat no. Ta, mapis, oo, maganda ang ano niya, maganda ang ah, kinalabasan ng pagdala sa kanya diyan, hindi kagaya yung yung nang yung ni Facebook na siya noon, yung uh, hindi ko masabi.
Opo. Opo. Nap, na, nadala na namin, nadala namin sa pagamutan po at tapos na pa ano na siya, na check up na.
Oo.
May gamot na rin siya. Nakainom na siya, nakatatlong beses na siya ng inom.
Opo, no. Oo. Mm. Nagagamot din yan dito.
Opo ka.
Makay okay na lang.
Sige po, Nay. So hindi hindi na kami po, hindi na kami pupunta diyan.
Oo, salamat. Oo. Oh, na naingiro mo mo sara sinanay mo sa rararam sa tutupa. <laughs> Rapon.
Oh, opo kasi nag-alala, nag-alala po kami, nag-alala din sila.
Uh, uh, salamat, salamat sa ano pagtulong sa anak ko.
Opo. Nay, ano, yung pag-uusap natin naka-record po, okay lang po i-upload namin.
Ah, uh, Tama mo yan anak ko.
Naka-record na po yung pag-uusap niyo kung okay lang daw po sa inyo.
Oo. Ay, o- okay lang nong. Kaya may pagkabingi kasi ako.
Opo.
Pasensya ka na nong.
Para sabihin.
Oo.
Gawin po namin ang lahat po para gumaling yung anak niyo po.
Opo nong.
Ipag-pray, isama natin sa dasal siya po.
Oo. Oo nong.
Ipag-pray natin po.
Mm-mm.
Opo, maraming salamat, Nay.
Oh, maraming salamat din kay Sir Sir Frankie. Wala kasi akong cellphone na ano nong, ki- keypad lang kaya hindi ko makita yung mga video. Keypad lang ako.
Opo. Maraming salamat po ulit.
Ayun mga kababayan, no? Ah, magandang gabi sa inyong lahat mga kababayan. Ah, napa, ah, narinig niyo po yung usapan namin, usapan ni Sam sa nanay ni Ate Maricel ah, Kapurapor. Dahil kanina lamang po ay ah, nagpunta sila sa Anda Police Station para sabihin yung nangyari sa kanilang anak. At ah, kanina lang, lang din ay nakausap na namin ang ah, mga police, Anda Police Station, nakipag-ugnayan na rin kami about kay Maricel. At ito nga po, natapos na rin ang usapan ni Sam at saka nanay ni Maricel, no? Para wala tayong maging ah, problema at thanks to God, naging maayos ang usapan at ah, hindi na sila nag-aalala. Naintindihan ko yung sitwasyon ng ah, magulang, no? Kaya walang nag- wala na tayong aalalahanin. At yun na lang po ang hiling ng Team Daddy Frankie. Tulungan niyo po kami na ipag-pray na sana ah, makayanan namin itong ah, challenge sa amin about kay Maricel dahil ah, si Ate Maricel ay talagang maligalig. First day pa lang niya ngayon sa pagtitake ng ah, gamot niya. At ah, yun, after three days, babalik na naman namin siya sa pagamutan, no? So maraming maraming salamat mga kababayan, lahat ng sumusuporta at nakatutok. Antabayanan niyo po yung mga susunod na mangyayari about kay Ate Maricel. Maraming maraming salamat. Magandang gabi po.